Ito nga guys, at magpapa anti-rabies naman ako dito sa aking muningning, nanay ng dalawa kong ano, muningning. Ito yung pinakapumpo guys. So, ito malapit na kami sa clinic. Kasama ko kuya ko, ayun. Wala si Dong. So, ayun guys. Ito na, malapit na kami. Anti-rabies ko muna ako sa Sarah ko. Hello po. Good afternoon.
Ay, hello po.
Papa-anti-rabies ko yung nanay ng aking muningning na dalawa. Si Sa- wala si Sarah? Ah, ay, okay.
Ah, umalis lang po saglit.
Ayan. Dito ka kinapon, di ba? Anti-rabies naman. So, ayun guys. Wait lang mga kamakain.